Makasaysayan ang pagkaluklok kay Robert Cardinal Prevost bilang Pope Leo the fourteenth sa ilang aspeto at kaakibat nito ang malalaking hamong haharapin ng bagong pinuno ng Simbahang Katolika.
Maraming tao nakakalimot na sa Diyos. No? Maraming tao busy sa kanilang mga gawain.
Para sa ibang pari, hindi maiwasan na magbalik tanaw sa pamamalakad ng yumaong Pope Francis at sa pagnanais na ituloy ito ng bagong pamunuan.
Ng simbahan na uh, God wants everyone to be saved. Pope Francis was able to express it in such a way na na ang lakas ng dating.
Pagpapakumbaba at pagiging bukas sa lahat, yan ang iniwan ni Pope Francis na maaaring maging gabay sa kanyang kapalit na mamumuno sa one point four billion na Katoliko sa buong mundo. At sa pagpalit ng liderato, tututukan ng mga Katoliko at mga nag-oobserba sa Vatican kung paano haharapin ng bagong Santo Papa ang mga isyu sa loob at labas ng simbahan. Para kay Ruben Mendoza na dating Theology Department Chairperson ng Ateneo, mahalagang matugunan ang matagal ng mga pang-aabuso sa simbahan.
Ngayon, ang concern o isa sa concerns ng simbahan, usapin ng pagpapakatao.
Ayon sa College of Cardinals report ng mga Vatican journalist, humarap si Prevost sa mga kontrobersiya pagdating sa paghawak ng mga kaso ng clergy sexual abuse. Sa interview sa Vatican News noong twenty twenty-three, sinabi niya na dapat transparent and honest ang pagtrato ng alegasyong pang-aabuso.
Hindi pa talaga natatapos yung sex abuse crisis sa simbahan. Ngayon po pwedeng i-defrock pero hindi in-excommunicate.
Migrante, kahirapan, alitan at sa pangangalaga ng kalikasan ang ilan sa mga isyong haharapin ni Pope Leo, kabilang din ang posibleng pag-ordina ng mga kababaihan sa kaparian. At sa gitna ng nagbabagong panahon at teknolohiya, kumbinsido rin ng ilan dapat may posisyon ang bagong papa sa Artificial Intelligence o A I.
Malaking factor ang fake news sa sa pagpapahayag ng mabuting balita sa panahon natin ngayon.
Sa mga pagpulong ng mga kardinal bago ang conclave, makailang ulit lumitaw sa mga diskusyon ang papel ng Santo Papa sa mga giyera at tunggalian dahil batid ang moral influence ng Roman Catholic Church leader.
Hopefully, the Pope, no, can be a powerful uh, mediator na magbe-bridge ng gap na doon sa mga bansang hindi nagkakaunawaan.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Jelo Mantaring, NewsWatch Plus.